Hello guys, welcome back to my channel, Angela Nab guys. Ayan, so ngayon lang ako naka-upload guys. So ngayon, Sunday, so ayan. So nagsisimba kami ngayon guys. So dito lang kami sa labas kasi puno ng simbahan. So kasama ko yung tatlo kong anak. So ayan, dito kami. Halos, ayan guys. So dito lang kami guys. So ayan, pagkatapos namin magsimba, so ayan, dito kami kasi may plaza. So dito kami guys, naghanap ng, kasi maraming nagtitinda ng mga ano guys, seedlings ng mga prutas. So ayan oh. Makikita nyo naman dyan guys. So ayan. So gusto kong bumili guys, kaso pagkatapos galing dito guys, so pumunta pa kami sa mall. So alangan man guys na magbibit pa ako ng mga seedlings. So gusto ko talaga magbili. So tsaka na lang siguro guys pag next Sunday or next pa. So ayan, kasi malayo to guys sa amin. So kailangan ko dito guys na no, magbalik. Bumalik na lang kami pag yung hindi kami makapunta sa mall. So ayan guys, ang daming tao kasi pagkatapos sila magsimba dito sila nagpunta. Kagaya namin guys. So ayan. Kasi bumili ako ng kakanin para sa anak ko guys. Kasi nagutom sila. So ayan. So pagkatapos ko bumili guys, ayan, dito ako guys nakakakita ng rabbit. So ayan guys, oh. May rabbit. So ayan. So gusto ko silang ano guys, yakapin or ano guys, kaso baka mangagat. Mangagat ba yan guys? So ayan, tinitingnan ko. So tinawag ko yung anak ko guys, silang tatlo. So ayan, dito kami. So tinuturo ng anak ko guys na gusto niyang bumili ng rabbit. Pero ayaw namin. Kasi hindi namin maalagaan at saka walang budget. Ayan guys. Kasi bumili kami ngayon ng kailangan ng anak ko ng grade 10 guys. So ayan. So tingin-tingin lang muna kami dito sa rabbit guys. So pagkatapos guys, umalis na kami. Ayan, kasi pumunta pa kami ng mall. So ayan. So ayan guys. So yung anak ko guys.
So, pagkatapos, ayan oh, marami silang display ng mga seedlings guys. Mga prutas, ayan, mga halaman, mga ano guys. So, ayan. So, ayan guys. Ang ganda guys. So, dito na kami guys. Maghanap na kami ng tricycle para papunta na kami ng mall. So, ayan guys, yung anak ko guys. So, patingin-tingin lang yung anak ko guys. Kasi gusto talaga niya guys na ano. So, ayan. Nandito na kami sa mall guys. So, dito maghanap kami ng flash drive. Ayan. Kasi kailangan ng anak ko. Grade 10. So, ayan. Maghanap muna kami guys. Yung brand na yung gusto ng anak ko. So, ayan. Tinitingnan ko muna guys kung saan kami makabili. So, siguro dito na lang kami guys. So, ayan. So, ayan. Yung anak ko guys, gusto din niya magpabili ng fan guys. Yung small fan. Oh, ayan. Kaya gusto daw niya kasi mainit daw yung panahon. So, ayan. So, tinitingnan ko muna dito guys kung saan. So, ayan. Bumalik kami. Dito na lang kami guys. So, ito na guys. So, nakapili na kami. Nakapili na kami guys. So, ayan. So, ayan. Tingin-tingin muna sa kapaligiran guys. So, ang daming tao pag Sunday guys. Kasi walang trabaho. So, yung mga tao ay nag-malling-malling. So, ayan. Yan ang anak ko guys. Ayan. Ang likot-likot ng ang bunso kong anak. So, ayan. Pagkatapos namin guys, lumakad na kami. Ano dito? So, ayan. Tingin. So, naghanap kami ng makabili ako ng perfume guys. So, ayan. So, pagkatapos, nag-grocery kami. Kasi kailangan natin sa bahay. Ito yung ano guys. So, bumili kami ng gulay. So, mga sabon. So, mga at mga ano guys, ulam. Mga ulam namin. Kasi may pasok. Ayan, kailangan din natin yan. So, andito na kami sa cashier guys. So, ayan, nagkalinya na kami. Ayan, ang daming tao guys. Ayan, oh.